Noong unang panahon, si Lot, ang pamangkin ni Abraham, ay nanirahan sa lupain ng Canaan. Si Abraham at Lot ay parehong may malalaking kawan ng hayop at maraming tagapaglingkod. Ngunit di nagtagal, hindi na sapat ang lupain para sa kanilang dalawa. Nagsimula ng mag-away ang kanilang mga pastol. Kaya't iminungkahi ni Abraham kay Lot na pumili kung saan niya gustong pumunta, sa bandang kaliwa o sa bandang kanan. Tumingin si Lot sa paligid. Sa silangan, ang kapatagan ng Jordan ay luntiang lantian at masagana, parang hardin ng Eden. Pinili ni Lot ang kapatagan at lumipat malapit sa Sodoma, habang si Abraham ay nanatili sa Canaan. Lumipas ang panahon at si Lot ay nanirahan na mismo sa Sodoma. Ngunit ang kasamaan sa lungsod ay nakatawag ng pansin ng Diyos, na nagpasya ng wasakin ito. Sa habag, nagpadala ang Diyos ng dalawang anghel para bigyang babala si Lot. Nang dumating ang mga anghel, malugod silang tinanggap ni Lot sa kanyang tahanan. Ngunit nang gabing yun, pinalibutan ng mga kalalakihan ng Sodoma ang kanyang bahay, hinihiling na ibigay sa kanila ang mga bisita para sa masasamang layunin. Natakot si Lot at nagmakaawa na huwag silang saktan. Dahil dito, binulag ng mga anghel ang mga tao sa labas at sinabi kay Lot na dalhin ang kanyang pamilya at umalis na sa Sodoma dahil ang lungsod na ito ay wawasakin na. Sa bukang liwayway, hinimok ng mga anghel si Lot na magmadali. Hinila nila si Lot, ang kanyang asawa, at ang kanyang dalawang anak na babae palabas ng lungsod. Binigyan sila ng babala ng mga anghel na tumakbo at pumunta sa kabundukan at huwag na huwag silang lilingon. Habang tumatakbo sila, bumagsak ang apoy at asupre sa Sodoma at Gomora, nilipol ang lahat. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot, na tila nanghihinayang sa iniwang buhay, at siya'y naging haligi ng asin. Matapos ang pagkawasak ng Sodoma at Gomora, si Lot at ang kanyang dalawang anak na babae ay nanirahan sa isang kuweba sa kabundukan. Dahil sa kanilang pagkakahiwalay sa mundo at pagkakita sa ganitong kapahamakan, naniwala ang mga anak na babae ni Lot na wala ng ibang tao sa mundo. Sa kadahilanang ito, nagpasya ang magkapatid na painumin at lasingin ang kanilang ama at saka sila makipagsiping sa kanya. Ginawa nila ito sa dalawang magkasunod na gabi. Dahil sa sobrang kalasingan, hindi nalaman ni Lot ang ginawa ng kanyang mga anak. Ang panganay na anak na babae ay nanganak ng isang lalaki na pinangalanan niyang Moab, na ang ibig sabihin ay, mula sa aking ama. Siya ang naging ninuno ng mga Moabita. Ang bunso naman ay nanganak ng isang lalaki na pinangalanan niyang Ben-Ami, na ang ibig sabihin ay, anak ng aking bayan. Siya ang naging ninuno ng mga Amonita. Ang dalawang bansang ito, Moab at Ammon, ay naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Biblia, madalas na may kaugnayan, minsan sa kapayapaan, ngunit kadalasan sa tensyon, sa Israel. Nagtapos ang kwento ni Lot na namuhay sa kasimpelhan, ngunit ang kanyang lahi sa pamamagitan ni Moab at Ammon ay nagpapaalala sa atin ng pangmatagalang epekto ng mga desisyong nagagawa sa gitna ng kawalang pag-asa.
Bagamat mali ang ginawa ng kanyang mga anak, ang kanilang mga lahi ay naging bahagi ng mas malaking plano ng Diyos sa Israel.
Salamat sa inyong panonood, hanggang sa muli.